Isang mapagpalang hapon sa inyo lahat. Tara na't samahan natin mulit-muli na namang maglalaboy si Boknoy Palaboy. Hanapin natin ang mga bida, ang bida ng karsada. Tara na't ating puntahan ang napakalapit na bilihan ng iba't ibang klase na parte ng mga bisikleta. Dito lang yan kay Kuya Steve ng Calo Bay Laguna, boundary ng San Antonio Bay Laguna. At talaga namang madaig ang pamimilian mula sa gulong, handlebar, pedal, at iba't ibang klase ng parte ng bisikleta. Nandyan din ang mga bearing na iyong pamimilian. Dito lang yan sa Calo Bay Laguna kay Kuya Steve. Kaya mga padyak, mga ka-viewers, kung ikaw ay naghahanap ng iba't ibang pyesa ng bisikleta at hindi ka nalalayo, punta ka lang kay Kuya Steve dito sa Calo Bay, Laguna. Kaya mga padyak, mga viewers, don't forget to like, share, and subscribe. Boknoy Palaboy TV na nag-iwan muli ng isang kasabihan, tumakbo na matulin at nagmamadali mag-subscribe sa akin. Lahat kayo ay pagpapalain ko. Ikaw bago pa lamang sa akin channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell upang mag-updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe. Boknoy Palaboy TV. So ayan, salamat sa sponsor sa atin. So ayan, makakapadyak na naman si Boknoy Palaboy TV.